Pew, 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 pew. At ito nga, panibagong araw na naman at syempre magpapansit tayo ngayon. Kasama natin si Vincent. Ayan, naglalakad nga tayo kasi malayo ang pinagparkingan natin kay Alti, and then pa-cute muna, syempre, mandatory yan. Dito nga tayo magpapansit, saan pa ba kundi sa Bobby's Panciteria by Tito Bobby. Gustong gusto ko dito kasi nga may gulay ang pansit nila at saktong-sakto lang ang timpla. Hindi gaano makarne kasi hindi ako mahilig sa madaming karne. Ito, oh, makikita mo, may mga onion leeks, may toge, may carrots, ayan, oh, tapos yung isaw na pinaputok na tinatawag, oh, tapos yung liver na eksaktong-eksakto lang yung pagkaluto. Tapos yung karahay, hindi siya gaano gaya ng ibang pansitan na malalaki kasi hindi ako mahilig sa mga fatty foods kasi nga healthy living tayo, di ba? At pagkatapos nga natin nagpansit, syempre, nakasapatos tayo. Uy, bakit kaya? Ala, may bagong pakulo na naman ang gaga. At flex mo na ng sticker, eh, Bonnie Vlogs, pew, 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 pew. So, nandito nga tayo ngayon sa may mga regional offices. Syempre, mga regional offices kasi nga madami. Dito sa Carig kasi nga sarado ang sports complex kasi nagpe-prepare daw sila para sa CAVRAA. So, good luck sa ating mga atletang Pilipino. Sheesh! So, dito nga kasi may jogging tayo kasama ang ating kabady. Dito tayo para wala gaanong tao at syempre magandang ruta dito. Ayan na nga ang kabady ko at tingnan mo, napakaganda ng sunset ngayon. Eh, kita mo naman, peace sign pa si Vincent yan, oh. Let's go. Syempre, tamang stretching muna tayo before natin simulan tumakbo. Para nga naman makaiwas tayo sa mga injuries. Para naman maganda-ganda ang flex ng mga muscles natin. Let's go. Pew, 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 pew.
Tara, samahan nyo kami sa aming Holy Week jog. Ang tawag dito is Holy Jog. <laughs>
Pagkatapos nga niyan, tamang pull-ups tayo para naman lumakas-lakas pa ang ating upper body at maganda-ganda ang form ng ating mga back muscles. Wow, may paganyan talaga naman, di ba? Pagkatapos nga niyan, tinitigan ko na naman ang sunset kasi napakalupit talaga. At ayan, oh, kita mo, pawis na pawis na tayo at maganda-ganda na ang pagka-burn ng muscles ng ating paa. Syempre, pagka-uwi natin dyan, tinanggal natin ang sapatos para makapag-relax na rin tayo. At iinom na tayo ng malamig na malamig na tubig. Oy, tubig. Ay, sus, tubig. Sabi ko, ba't Red Horse na naman kinuha mo? At pagkatapos nga niyan, syempre, ipapawis natin ulit kaumagahan. Syempre, umaga, takbo na naman para maipawis natin ang ating mga alak sa katawan.
Yo, what's up? Good morning, good morning. Sa mga friends ko dyan na manginginom. Uy.
Sama na kayo sa amin for healthy living. Para maipawis mo yung alak. Tapos paggabi, refill ulit. <laughs> Let's go! Pew, pew, pew!
O, di ba? Yan ang Bonnie knowledge na sinasabi ko. <laughs> Kung sumama kayo sa akin, magiging baliw din kayo. Eh, kaya kung natapos mo tong video, huwag mong kalimutan mag-like, comment, and share ang ating video para naman ma-discover pa tayo ng iba, di ba? Tapos sabay kain ng sashimi na malupet. Eh, Bonnie Vlogs. Pew, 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 pew!